Go na!
Bahala kayo dyan. Hindi na ako bata.
Okay.
Sino panalo?
Si Mike! Ako na nakapasok.
Hoy!
Ang panalo si Lovely!
Ang daya mo!
Ako na nakapasok sa Hunger Games ako.
Si Lovely panalo! <laughs> Puno eh.
Ako sino nanalo?
Ako!
Si Lovely. Yes!
Bakit siya panalo?
Puno siya eh!
Sa madami.
Puno!
Oh.
Hindi ulitin!
Sa madaming clay eh.
Hindi ganun yun.
O, te, ulit, ulit!
Pauntian ng, ng putik ba yon?
Padamihan, sino madaming putek?
Okay ano?
Sino panalo?
Oo, si Lovely na nga eh. Manalo eh.
Ming Kamek, may ari sa pisto!
Sige, gang!
Ako Monty oh.
Ulit, ulit!
Isa pa.